Inilunsad ng Department of Agriculture o D A at National Dairy Authority N D A ang fifty-nine million pesos na General Tinio Stock Farm sa Nueva Ecija, isang flagship dairy development facility na layong palakasin ang lokal na produksyon ng gatas at kita ng mga magsasakang Pilipino. Batay sa ulat ng National Dairy Authority, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang bagong pasilidad ay tutugon sa kakulangan ng produktibong dairy animals sa bansa. Isang pangunahing hadlang sa pagtaas ng milk sufficiency, dinisenyo ang stock farm bilang model farm para sa herd expansion program ng pamahalaan. May kapasidad itong one hundred fifty dairy cattle at may modernong kagamitan tulad ng misters at cow brushes upang mapabuti ang kalusugan at produksyon ng mga baka. Meron din itong labing limang ektaryang forage area para sa sapat na nutrisyon at mas maayos na acclimatization ng imported dairy cattle. Sinabi ng N D A na naabot na nito ang two point three percent mula sa target na two point five percent milk sufficiency para sa taon. Binanggit din umano ni Laurel na mahalagang dumami ang dairy herd upang mabawasan ang pag-angkat ng gatas at mabuksan ang mas maraming oportunidad para sa mga lokal na magsasaka. Tinawag ni N D A Administrator Marcos Antonius Andaya ang pasilidad na Blueprint for Dairy Modernization at magiging modelo para sa apat pang stock farms na nasa huling yugto ng preparasyon sa Ubay, Bohol, Malaybalay, Bukidnon, Carmen, Cotabato at Prosperidad, Agusan del Sur. Target ng mga ito na tuluyang mapalakas ang lokal na dairy industry sa pamamagitan ng breeding, development at pag-aangkop ng imported dairy cattle sa klima ng bansa. Matagumpay na naaresto ng pulisya ang isa sa mga suspek sa kasong robbery with homicide sa bayan ng Talugtog, Nueva Ecija, matapos ang mabilis na ginawang hot pursuit at follow-up operations noong November twenty-six, twenty twenty-five. Ayon sa ulat ng pulisya, iniulat sa kanilang tanggapan na nagkaroon ng kaguluhan at pamamaril sa may irrigation bridge sa barangay Santa Catalina bandang alas diyes beinte singko ng gabi noong November twenty-five. Pagdating ng mga rumisponding pulis ay kanilang inabutan ng isang singkwenta y dos anyos na magsasaka na may malubhang mga tama ng baril.
Naisugod pa sa pagamutan ang biktima ngunit idineklarang dead on arrival. Batay sa testimonya ng mga saksi, dalawang lalaki daw ang nakita nilang mabilis na tumakas sakay ng motorsiklo matapos tangayin ang sling bag ng biktima na naglalaman umano ng cellphone at pera. Sa isinagawa namang follow-up operation at imbestigasyon, maging sa pahayag ng mga saksi ay natukoy ng mga otoridad ang tatlong umano'y mga suspek na may edad twenty-one hanggang thirty-nine at residente ng Barangay San Anton, sa City of Muñoz. Dahil dito ay agad na nagsagawa ng malawakang hot pursuit ang Talugtog Police. Sa isinagawang operation ay naaresto bandang alas onse kuwarenta ng gabi noong November twenty-six ang isang trenta'y nuwebe anyos na lalaki mula sa Barangay San Anton na itinuturing na isa sa mga pangunahing suspek. Kasalukuyang inihahanda ang kasong robbery with homicide laban sa naarestong suspek habang nagpapatuloy ang pinaigting na operasyon para maaresto ang dalawa pang kasamang pinaghihinalaang suspek na patuloy pang pinaghahanap ng mga otoridad. Nabawi ang tinangay na Toyota Hilux sa pick-up sa San Jose City dahil sa maagap na pagresponde ng iba't ibang unit ng pulisya sa Nueva Ecija, kung saan dalawang lalaking suspek sa carnapping ang nasabat. Sa report ng pulisya na ibinahagi sa media, may tumawag sa kanilang tanggapan at inireport ang nangyaring pagnakaw sa Toyota Hilux bandang ten oh five ng umaga na iniwang nakaparada sa tapat ng Barangay Hall ng Barangay San Juan, San Jose City. Kaya't kaagad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang mga operatiba ng San Jose City Police Station, Rizal Police Station, Pantabangan Municipal Police Station at second Provincial Mobile Force Company. Natunton at nabawi ang sasakyan bandang alas dos kuwarenta y singko ng hapon na iniwang nakaparada sa gilid ng kalsada sa Barangay Poblacion Sur, Rizal, Nueva Ecija. Sa isinagawang follow-up operations ay natunton ang unang suspek sa Barangay Cambitala sa Pantabangan, habang ang ikalawang suspek ay sa kanyang tirahan sa Barangay San Juan, San Jose City. Inihanda na ang kasong paglabag sa Republic Act one zero eight eight three o New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen laban sa mga suspek.